Mga kapatid, at kumusta kayo? At maraming salamat sa Diyos sa panibagong buhay at lakas na laging pinapahiram sa atin. So, huwag natin laging kalimutan na pagpapasalamat tayo sa Diyos sa pamagitan ng panalangin. At ngayon ay meron tayong papanoorin video. Ito po ay hindi po ako ang may-aring video nito, kundi ginawa po ito ng mga kapatid. Ang pamagat nito mga kanglers ay Face to Face. Ito ay gawa po ng mga kapatid, si Brad Mark at si Sis Danica. Ito po ay adoption. So ngayon ay panoorin po natin. So ito pong kanta na to ay meron kang mapupulutan. At <clears throat> ito, so hindi natin patatagalin to, papanoorin na natin itong video na to. So sa hindi pa po nakapalo sa aking Facebook at hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, so wag baka naman mga kapatid. So ngayon ito, hindi na natin patatagalin ito mga kapatid. So panoorin natin to. Talagang matatamaan ka dito. May natatamaan, meron din hindi natatamaan. Bakit? Kasi yung iba kasi inugali na nila na dumalo sa lokal. Oh. So tara, let's go. Panoorin natin ito mga kapatid.
Face to face.
Yeah, yeah.
Face to
Yeah. Pwede na rin kayo sumabay mga kapatid sa awitin Face to Face.
Tayo pa na dumadalo, subukan naman natin tumayo. Sa lokal dumalaw, sa lokal doon tayo. Tara mag face to face sa pagdalo.
Ganito po kasi yan eh. Tao po, nandiyan po ba kayo sa loob ng inyong bahay at dumadalo? Sa Zoom lang, mataas na pader, pinapaligiran at ang dahilan ay wala kayong masakyan. Mga patay na kamera pwedeng mabuksan, sa lokal naman dumalo at inyong subukan. Lumakas man ang ulan, sundo atid naman, basta't magsabi ka lang, handa kami pumariyan. Ang nais lang namin ay makita na mukhaan, makasama kayo, makamusta ng harapan. Ano ba ang inyong mga kalagayan? Masarap dumalo kasama kaibigan, maligayang kasama nagpapayuhan, mga hiyawan sayawan kapag nag-aawitan. Kaya naman hindi natin dapat ito ipagpaliban, pagkakatipon natin ay huwag mapabayaan.
Tayo po na dumadalo, subukan naman natin tumayo. Sa lokal dumalaw, sa lokal doon tayo. Tara mag face to face sa pagdalo.
Awit paanyaya ng Nagkakatipon mo, umayos mo ng upo, magtalaga ng lubos, umawit na mula sa puso. Ihanda mo ang papel at iyong ballpen, makinig baka ang punto ay di mo mapansin. Mga paksa ni Kuya masarap pakinggan na naglilinis ng ating mga kalooban. Kapatid ay tularan na nasa kabundukan, siya na oras na lakaran basta makadalo lang. Kaibigan ko kayo, kaibigan niyo ako, magkakaibigan tayo dahil kay Kristo. Iniutos sa atin na maglilingkuran, ngunit paano gagawin ikay wala sa lokal. Kaya halika at kami sa'yo ay naghihintay upang iparamdam pag-ibig ni Kristo ibinigay. Magtulungan, magdala ng pasanin ng isa't isa, sabay tayo tumupad ng kautusan na masaya. Kaya
Sa lokal ka magpunta. Galaw-galaw na po tayo, maghanda na at mag-asikaso. Baka sa pagdalo'y mahuli tayo, kaya ang dapat ay sa lokal ka magpunta. Sa lokal na magpunta. Sa lokal na magpunta. Sa lokal na magpunta.
Ayun po mga kapatid, at yan, natapos na yung kanta. So talagang na-appreciate ko yung kanta na maganda talaga sa lokal dumalo. Bakit nasasabi? Kasi pag nandun si kung saan yung isa o dalawang kung saan yung isa o tatlo nagkakatipon, nandoon din ang Panginoong Kristo, yung mga kapatid. So, mas maganda talaga doon ka talaga dumalo sa lokal kasi makita mo yung kalagayan ng kapatid, magpapayuhan kayo, magpaaralan kayo. Talaga, anaano ko yung talagang, meron ka talagang, ang kanta na to, meron ka talagang mapupulutan, hindi lang sa kanta kasi yung mga kanta na yan ay nagbabatay din sa Biblia, mga kapatid. Yung isang natutunan natin dito, yung dumadalo tayo dapat sa lokal ng mukaan para makita din natin ang kalagayan ng mga kapatid na makumusta din sila, lalo ng mga bagong mga kapatid. So, yun po mga kapatid, at sana loobin po ng Diyos at sa lokal po tayo dadalo ng Face to face. Kumbaga sa Tagalog, dadalo tayo ng mukaan, yung mga kapatid. So, maraming salamat sa Diyos, mga kapatid, at ingatan nawa at pag-ibig.